Kasalukuyang naghahanda na ngayon ang koponan ng Pilipinas sa pangunguna ng head coach na si Coach Tim Cone. Ang twelve-man team ng Pilipinas ay makikipagbalyahan sa malalaki at matatangkad na koponan ng Egypt, Lebanon. Ay napakahalaga ng friendly game na ito. Masusubukan ang kakayahan ng Gilas nang wala si Kai Sotto. Malaki ang bahagi ni Kai Sotto kung bakit napakalakas na ng Gilas ngayon. Nakikipagsabayan na ang team ng Pilipinas sa malalakas na koponan ng Europe. At yan ay naipakita ng Gilas nang pataubin natin ang number six ng FIBA ranking na Latvia. Pinatunayang muli ng Gilas ang kanilang lakas na ang kanilang panalo sa Latvia ay hindi tsamba. Sa pangunguna ni Kai Sotto sa second window ng FIBA qualifiers na nangyari dito sa Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon ng Gilas ay qualified na tayo na maglalaro sa FIBA Asia Cup na gaganapin sa Saudi Arabia sa August five ng taon ding ito. Pero hindi pa tapos ang FIBA qualifier. Ang last window ng qualifier ay gaganapin sa February twenty against Chinese Taipei at ang pakikipagsagupang muli ng Gilas sa koponan ng New Zealand ay sa February twenty-three. Ayon sa report, ay determinado ang koponan ng Tall Blacks na bumawi sa kanilang pagkatalo sa koponan ng Gilas Pilipinas. At yan ang pinaghahandaan ngayon ni Coach Tim Cone. Kaya mahalaga ang friendly game na ito ngayon sa Doha. Ang nagbabalik na si A J Edu at si Jamie Malonzo na player ng Barangay Ginebra. Sa friendly game na ito sa Doha, Qatar, ay malalaman natin kung kaya pa rin ba natin makipagsabayan sa malalakas na team ng Middle East kahit walang Kai Sotto.
Mayroon ding isang Gilas player na nagbabalik at yan ay si Troy Rosario. Pero doubtful din na makalaro siya sa friendly game sa Doha dahil sa kanyang natamo na injury sa kanilang quarterfinal game ng against Meralco sa P B A. Isa pang big man ng Gilas na si Japeth Aguilar ay hindi rin sasabak sa Doha Games dahil sa personal na kadahilanan. Pero sasali siya sa last window ng FIBA qualifiers sa February twenty and twenty-three against Chinese Taipei and New Zealand. Sa February thirteen ay lilipad na patungong Doha, Qatar ang team ng Gilas Pilipinas. Ito ang sabi ni Coach Tim Cone. We are using this Doha trip as a chance to prepare not for this last window because we have already qualified, but as a preparation for the FIBA Asia in August. Good luck for Team Philippines.